Inihahanda na rin ng Department of Trade and Industry ang akmang tulong na ihahatid sa business sector na apektado po sa pananalasa ng Bagyong Kristine. Sinabi naman nitong si Department of Trade and Industry at o Acting Secretary Cristina Roque, nakahanda na ang ahensya na suportahan ang mga micro, small and medium enterprises na binaha at dinaanan ng bagyo. Nakipag-ugnayan na rin niya ang Department of Trade sa pribadong sektor at mga business association para pagalawin ang kanilang resources at tukuyin ang tulong na dapat ihatid sa mga negosyante. Nakahanda na rin anya makipag-usap ang Department of Trade and Industry sa iba pang government agencies upang ilapit ang akmang programa ng mga ito sa mga apektadong negosyante. Hinimok din nitong si Secretary Roque ang mga negosyanteng apektado sa pananalasa ng bagyo na makipag-ugnayan sa pinakamalapit na negosyo center o sa mga regional office ng Department of Trade para ho sa posibleng tulong. Maalalang sa pananalasa po ng Bagyong Carina, ito ho'y nangyari noong buwan ng Hulyo, mga kabombo, dito po sa bansa, ay inorganisa ng Department of Trade ang isang loan program para huyan sa mga micro, small and medium enterprises na naapektuhan sa naturang bagyo.